Darryl Yap, ano ang motibo mo at sino ang producer mo? Muling nagbigay ng kanyang opinyon si Cristy Fermin ukol sa bagong proyekto ni Darryl Yap na tumatalakay sa buhay ni Pepsi Paloma. Matatandaan na bukod sa pangalan ng pelikula, ang teaser nito ay naging paksa ng matinding usapan nang mabanggit ang pangalan ni Vic Sotto, isang kilalang personalidad sa industriya. Ayon kay Cristy, tila hindi na alam ng director kung ano ang tama at mali sa kanyang ginagawa. Ayon kay Cristy Fermin, kung itinuturing ni Darryl Yap na tama ang mga hakbang na kanyang isinagawa, hindi na umano nila alam kung ano pa ang maaaring ituring na mali. Sa kanyang mga pahayag, tinanong ni Cristy ang direktor kung bakit niya inilabas ang isang teaser na may kasamang clickbait. Ano ang layunin mo sa ginawa mong iyon? Anong adikain mo? Ano ang motibo mo? At sino ang producer mo? Dagdag pa ni Cristy na puno ng agam-agam tungkol sa mga intensyon niya.